<laughs> Guys, may nakita mo kami. <laughs> May stocking, pero yung nakita namin ay... <laughs>
Ano yan, laruan? Oo.
Meron pa, magkano yan?
Hindi na silang ano.
Lo, $300. Grabe, ang mahal.
Magkano?
<laughs> Pero in fairness, malaki naman.
300.
<laughs>
Diyos ko.
Ano ito? Meron pa vibrator.
Ayan, ano yan?
<laughs> So maghanap kami ng stocking, guys, <laughs> kasi ang lamig-lamig. Tapos, ang suot ko ba naman? <laughs>
Wala na, wala na, be. Wala lang naman kami.
Wala.
Wala, wala na.
<laughs>
Oo, kaya nga eh. Oo!
So, hanap muna kami stocking, guys, kasi sobrang lamig pala ngayon, di ko alam. <laughs> Akala ko kaya ko lang yung lamig. Tapos naka-skirt ako.
Wala na dire, mata dire.
Kaya hanap muna kami stocking.
May ano pala dito, be.
Hi!
Magtiis ka. Alam mo namang malamig. Dito makikita to, be.
Pinagtatawa na nila ako, guys.
Pwede tani dito, ya na. Uy, tignan mo yung saging ang lalaki. Gabi ba naman naisip?
Malabi, ay sa ano oh? Ano to, be?
Ayun na, uy. How much? Ha?
5 daw.
5 pieces, $20.
$20.
So, tag 5.
Mahala po, de. Kuya, hanap mo na tayo stocking, ma.
Ay, hindi, 4. 4, 4. Ha? 4, kasi 5.
Sobrang lamig.
25 na, 25, lima.
Naka-skirt ako.
So, tag 5.
May ano din ah, may mga...
Ang babaho pa.
Uy, Ginoo ko, baka marinig ka dyan. Loko ka.
Babaho, liman.
Nakakaintindi pa naman yung iba ng Tagalog, be.
Uy, mga ano yan sila.
Pag Indian.
Yan.
Kaya maginahinay ka dyan, baka
Hindi tayo makalabas ng
may makarinig. <laughs> Mabaliktad ka.
<laughs> Uy, wala na yaya.
Wala ba? Wala na.
Eh.
Ah.
Mga kuwan na dito yan.
Naglalakad-lakad kami. Naghahanap kami ng stocking, guys. Kasi tumatayo lahat ng buhok ko <laughs> sa binti.
Mga ano naman.
<laughs> Si Dave pumunta lang ata dito para mga ano.
Yung tindero yung tinitingnan niya po. Siya naman iba naman itong tinitingnan niya naman tunda.
<laughs> Uy. <laughs> Sa ulo dito sa Mildred ba?
Kaya nga, madama na tayo dito.
Basta na makasabot ba? Gago oh. <laughs> Baka maintindihan kita, harangin pa tayo.
Wala din iya.
Wala, wala. Asa? Eh, hinahanap na kami. Ay, ito! Eh. Ba,
Ay, ito na lang ako. Yaya. Ay, sorry, sorry, ay, pakita ko sa'yo.
Asa, saglit lang. Asan?
Pakita ko.
<laughs> Guys, may nakita mo kami. <laughs> May stocking, pero yung nakita namin ay... <laughs>
Ano yan, laruan? Oo.
Meron pa, magkano yan?
Hindi na silang ano.
Lo, $300. Grabe, ang mahal.
Magkano?
<laughs> Pero in fairness, malaki naman.
300.
<laughs> Ano ito? Meron pa vibrator.
Ayan, ano yan? Vibrator yan.
Vibrator. Ala, B, ano to, B?
Vibrator saan?
Grabe, ang mamahal naman dito. 250.
Sa poke yan. Vibrator sa...
Grabe, ang mahal. So, ano maganda sa kanila? Ito na lang.
Ito na lang sa akin. Kasi ito maganda.
Ito na lang.
Giniginaw na nga ako.
For 35 na?
Okay.
Ay, sige.
Okay na.
Pakihawak na to. Magsalita muna kayo. <laughs>
Hindi pakita ko dyan. Hello guys! Ito yung mga tinda niya. Pili na kayo. Mura lang. Kasi malamig ang panahon ngayon. Alam niyo na.
So guys, nakahanap na kami ng stocking. Parang pantyhose siya. Sobrang mahal, $45. Grabe naman.
Ano man sa'yo?
Ay, in fairness, naka-gold si madam. Ay, pakita, pakita mo nga, pakita mo. Oh!
Oh! Hindi na umanda. <laughs> Giniginaw din.
<laughs> So, we're here.
Sa bahay lang sila, sa room.
Ang ganda naman.
Pero sa tapos kapag sila yung matapos sa bahay lang. Pero pag Nandun ang rabbit.
Ano tawag dito?
Unicorn.
Unicorn, unano?
Ito, taniya ya. Ay!
Oh, kaya nga. Okay, picturean ko kayo ah. Happy Chinese New Year!
Okay, Pachoy.
<laughs> Kung hita ba, choy? <laughs> Pumikit pa talaga siya eh.
Parehara ba ni ka to? Oh? Parehara no?
Sasakay kami ngayon ng ferry, guys, kasi pupunta na kami ng Central. Sama ko pa din si Dredd at saka si Carissa. So magpi-ferry kami kasi nagugutom ang aming Madam Carissa. At naghahanap siya ng makakain na something different.
Yan, yung malaking rabbit. So excited na kayo? Ito na yung hinahanap yung rabbit. <laughs> Finally, bago kayo nakasakay ng ferry, nahanap po yung mga magulang kasi yung mga anak andun. <laughs> So, ayan. Tapos na kami doon sa mga ano, rabbit ni Caressa.
Hindi ka nagpa-picture sa rabbit.
<laughs> Sasakay na kami ng ferry, guys. Hala, saan tayo kukuha ng ticket?
Tapos,
Wala akong octopus. Ah, dito. Yung pamasahe ay $3.60. $3.60, I mean. Ayan. Tapos, ito na yung token. Ito yung iaano namin. Ihulog namin dito para makasakay kami sa ferry. Yan. And then, let's go!
So, dito na kami sa ferry. Medyo hindi naman gaano kadami yung tao. So, papunta kaming Central. So, see you later. So, dito na kami. Pababa na kami. Yan. Say hi! Gutom na kayo?
Okay. Uy, tara na.
Tara na. Ayaw mo bumaba. Dito ka na tumira ha. Kakapanood mo dyan. <laughs> Nagpaano ka na palagay kasi siya ng CCTV camera sa bahay niya. Kaya lagi niyan sinecheck.
Natatawa kasi ako sa kanya. Nanonood ng TV, takot na takot siya.
<laughs> Pag bigla mong inano ba? Sino eh?
Si Pauline, nanonood ng TV.
Si Pauline.
Pagka nakakatakot na ko ang nakuha ng unan.
<laughs>
Kong hei fa choi fa choi. Kong hei fa.
We are here.
Tibay gyud ni atong sapatos.
Tignan mo yung tiyan ng buntis nagtataas-taas, hindi niya alam na yung camera.
Dito na kami sa Central, guys.
Oh, saan ang kang?
Ang ganda sana sumakay dyan, oh. Maraming tao. Grabe, dam! Haba ng pila. Grabe ang haba ng pila. Kaya nga, uwi na kami, guys. Bye-bye lang.
Bye. Ingat.
Uwi na kami. Ingat kami. <laughs> Nakapamili na din kami.
Ingat kayo. Nakita ko yung kawali sa basurahan.
So, bye-bye, guys. So, dito ko na tatapusin tong video to.
Daan na, karne.
Kasi napagod na kami sa kakalakad.
Share ko lang sana yung lutuan na binibigay nung ano namin.
So, see you next time. Bye-bye.